Yon, good morning mga idol, mga guys. Ah, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Medyo busy tayo nung last week. At uh, yun na nga. Wala, wala talaga. Basta ganitong mga time minsan kasi mga idol, kasi peak season na po tayo. Eh kami kasi dito sa logistics. Lahat po siguro ng logistics, alam po yan kung anong mga sitwasyon pag ganitong mga buwan na to. Lalo na siguro next month, magno-November na po tayo. Yun, shoutout nga pala sa ating bagong kaibigan dyan. Hindi naman siyang bago. Ano lang, ah, bago na naman yung channel niya. Ewan ko ano nangyari sa ating tropa. Kay vlogger ko no. Um, yung pinakamachong vlogger dyan sa ano, sa Qatar. Shoutout sa'yo, idol. Pasensya na. Eh, kagabi lang uli kita nakilala. Ito pala si vlogger ko no ha. Yan, shoutout nga pala kay Princess Freya at kay Ma'am Millet Vlog. Shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming salamat po sa ayuda. At ngayon, nandito tayo ngayon sa, sa lansangan na ng Maynila. Yan mga guys, good morning uh, pala sa ating mga ano, subscribers at sa ating mga silent viewers. Pasensya na po, isang linggo na po tayo nawala sa ere. Eh, ito, panibagong araw, panibagong vlog po tayo mga guys. Mga guys, hindi pala panibagong araw, panibagong linggo. Yun. Eh, dito na tayo sa lansangan ng Maynila. At ito nga pala guys, ano, papunta na tong ano, Manila Hotel. Pag dumiretso kayo dyan. At ano naman po ang aking paboritong checker. Yan lang po yan. Nagdadasal po yan mga idol.
Pwede na! Pwede!
Ang reliyosong tao kasi ito. Yun na nga pala mga guys, ah, ganito talaga ang sitwasyon ngayon dito sa Maynila. Medyo makulimlim yung panahon. Tuwing hapon po mga idol na ulan. Yan mga guys, part na po ito ng ano, Pier fifteen. Yung mga ano, eh, dyan po banda yung Pier fifteen mga idol. Yung mga taga-probinsya, ah, sumakay ng barko. Kung naalala nyo dati yung Super Ferry. Diyan po yung dumadaong.
Yun nga pala mga guys, balik tayo sa trabaho namin. Grabe nga ng busy namin kasi kagabi, ano, umaga na ako nakauwi. Nakarating po ako, nakauwi po ako ng bahay, ano na, mag-aalas dos na po ng madaling araw. Air shipment po kasi yung karga namin kahapon. Halos lahat ng destinasyon yata nandun na, dala na namin eh.
Wow naman!
Uh, grabe mga idol.
Wow!
Kaya ngayon medyo tinanghali tayo pumasok.
Wow!
Pero nagpaalam naman tayo sa ating mga pinuno. Dito na tayo mga guys sa may ano, Mel Lopez Boulevard. Ito po yung sinasabi nilang R ten. Dati Road ten, ngayon Mel Lopez Boulevard na po. Yeah. Tingnan nyo po ang sitwasyon dito sa Pier. Umaga pa lang, pila na yung mga truck. Grabe, haba na po yung traffic. Yung dulo nito mga guys, yung doon sa may ano, Manila Hotel. <clears throat> Yun, nandito na po tayo sa may Anda Circle. Yan po, yan po yung Anda Circle mga idol. Mga guys. Yan po, pag pumasok kayo ng Intramuros. Yan, yan. Puntang Intramuros po yan. Ang biyahe nga pala natin mga idol ngayon, papunta tayo ng ano, Valenzuela. May pipick upin naman tayo na doon na uh, ibang kliyente na naman namin. At uh, dito tayo sa Pier dumaan para mag-connect tayo sa ano, Skyway Stage three. Para mabilis po yung biyahe. Yan mga guys, nandito na tayo sa may ano, Delpan Bridge. Yan, tinan mo si Manong doon oh. Bawal naman magsiga yan ngayon. Titigas na mga ulo. Yan mga guys, nung umuwi ako, dyan ako sumakay ng barko. Pier four. Nung last month po, nung umuwi ako. Hahaba pa talaga tong ano, Skyway mga guys. Tingnan nyo po, oh. Mga poste po ng Skyway yan.
Yan po, mga poste po yan ng Skyway. Yung mga kababayan natin na hindi na nagawin ng pier, ganito na po yung sitwasyon dito. Pier area, Road ten. At ngayon ay Mel Lopez Boulevard. Shoutout nga pala sa aking tropa dyan, si ano, Farmer Boy T V. Si Heromo Dodoy, shoutout sa'yo boss. Kay Menes Hunter, Amaze by You. At kay ano, Rosevine Vlog. Yun, shoutout sa iyo ma'am. Idol, Tintin. Tintin Channel, shoutout. Kay Samshay, shoutout po. At sa ating mga ano, mga road breeder dyan, mga backyard, mga ka-backyard. Si Marlon the Backyard, yun. Shoutout sa iyo boss. Ang galing mong mag-alaga ng manok at uh, magaling ka rin na mekaniko mga idol. Shoutout din kay D M Macau. Shoutout sa iyo idol. At ang bossing ng bayan, bossing ng Laguna, ang ating ma masigasig na ano, uh, businessman. Businessman na vlogger, si Kap Bossing, Bossing T V. Shoutout sa iyo boss. Kay Manoy Nilo Vlog, shoutout sa iyo. Ingat po kayo dyan ni ano, ni vlogger ko no. Sayang naman ang channel ni ano, ni vlogger ko no. Ano ba nangyari sa iyo boss? Pero okay lang yan. Nandito kami nakasuporta mga idol. Kaya mo, hindi ka namin pababayaan idol. Oh mga guys, nandito tayo sa kanto ng ano, Her Moriones. Yon, shoutout din kay ano, Babes P H. Shoutout sa'yo idol. Ah, marami po talaga isa-shoutout natin mga guys, kaso hindi lang po natin nailista. Hayaan nyo po at gagawa tayo ng ano, ng vlog din na puro shoutout po ang gagawin natin. At ano, humingi ako ng taos-pusong pasasalamat kay Ma'am Millet Vlog. Shoutout sa'yo ma'am. Napakalaking tulong po talaga binigay nyo po sa channel ko. At sa mga probinsya natin dyan, sa mga silent viewers at sa mga O F Ws natin dyan, mga magigiting natin mga O F Ws, mag-iingat po kayo lagi mga guys, mga idol, ma'am, sir. Good morning, good evening, good afternoon. Nandyan na po, lahat ng good, nandyan na po sa inyo.
Sana all.
Inyo. Hindi na natin pagdadamot yan, basta very good.
Ito na tayo mga guys, ano, may Kapulong. Arten, kanto ng Kapulong. Yon. Ito guys, dati yung ano, yung Tugo. Uh, warehouse ng Tugo po yan dati mga idol. Ngayon, nilipat na. Doon na sila sa may macro. Yung dating macro, ginawa ng ano, ah, Tugo warehouse. Ingat-ingat lang tayo dito mga idol kasi masyadong maraming ano dito, makukulit, mga may problema yung mga kamay, makakati. Yan mga guys, ah, pumarada tayo saglit dito sa may ano, tapat ng Aroma. Yung mga tropa natin din to, dyan nakatira mga guys. Ah, may bababa lang siya, may binigay kasi sa kanyang opisina, maagang pamasko. Kaya ayan, yan yun, kita nyo guys, ayan. Yan. Ano yan idol? Ah, sige. Mag-ingat ka idol ha. Yan na mga guys, tropa natin. Yung checker natin, yung makulit na checker. Iuwi lang niya kasi taga dyan kasi siya mga guys. Maagang pamasko kasi binigay sa kanya ng opisina. Mga ano, plato, mga mug, kung ano-ano. Yun, tumatakbo yung kumpare natin doon.
Unya na lang ako, yung na lang ako eh.
Yan mga guys, nandito na tayo sa may ano, Skyway Stage three. Dito po tayo dumadaan pag papunta tayo ng Valenzuela dahil walang traffic dito mga guys. Connect na po ito sa ano, N L E X. Yon, sala. Shoutout nga pala kay ano, Roldan Cuervo, Mix Vlog. Shoutout sa'yo. Kay Sibadong. Shoutout sa'yo, Bossing. Ingat kayo lagi sa laot dyan. Sa ano ka pala, kay Aliwas Hunter. Shoutout sa'yo, boss. Kay Yours J Adventure, ah, channel ba yun? Ah, basta yun, ma'am. Ikaw na po yun. Wala kasi tayong mga listahan mga guys. Eh, pasensyahan nyo na kasi sa dami po talaga na mga subscribers natin. Eh, alam nyo naman po, hindi tayo gaano memoryado. Pero sa pangalan pa lang, pag nabasa natin yan, kilala na kagad natin kung subscribers natin, kaibigan natin. Kahit hindi subscribers, mga kaibigan natin po yan. Yan mga guys, at kung yung mga iba nga pala, kung napadaan po yung channel ko sa inyo, please naman po, kung pwede, paiwan naman po kayo ng like and subscribe. At kung hindi naman kalabisan mga guys, paki-hit na rin yung notification bell. At para palagi po kayong updated sa aking mga new upload. Yun oh.
Ang ganda talaga ng kalsada dito mga guys. Wala kang ma-encounter dito na traffic. Kay ano pala mga guys, kay L G Vlog, taga Bohol po siya. Yon, para Farmer Boy, ah, taga Bohol din po yun si ano, L G Vlog. Baka may time ka, pa-support naman din po siya. Matagal na rin ko po yung ano, subscribers. At ano din po siya, ah, malapit na rin yata siya ma-monetize ba o ano ba? At shoutout sa'yo dyan, bye, sa Bohol. Yan. Kusina ni Manay, shoutout. Shoutout po kay Lee Rara. Shoutout sa'yo, idol. Ride on T V, shoutout sa'yo, sir. Kay ano ba yan? Si, wala. Memory gap na tayo mga guys. Ito sa dinadaanan natin mga guys, itong ilalim na to, mal-, Malabon na po ito. Part na po ito ng Malabon. Shoutout nga pala sa ating mga tropa dyan sa probinsya, sa Zamboanga City. Shoutout sa inyo dyan, mga De Los Reyes family, Alderete, Salazar, Apolinario. Shoutout sa inyo dyan, mga idol. Mga kaklase ko dyan, mga tropa pips. Shoutout. Ano pala kay Rexy Alvarez, sa aking classmate dyan. Shoutout. Ayan mga guys, malapit na tayo sa toll gate. Ito na mga guys. Dito na tayo, sa may toll gate na tayo ng ano, Skyway Stage three. Maluwan talaga dito mga idol. Kasi kung galing kang pier, siguro wala nga siguro kalating oras.
Nandito ka na. Yun, salamat po. Lakbay Norte. Ayun. Shoutout dyan sa Ilocos. Ilocos Region. Ang dulo kasi nito ng ano, na kung dire-diretso kayo, hindi kayo, eh, hindi kayo e-exit ng N L E X. Papunta pang Mindanao Avenue. Yan, sa mga tropa kong mga vlogger. At uh, nasa probinsya, kung gusto nyo pum- pumasyal dito sa Maynila. Uh, pumu- halimbawa, hindi nyo alam, uh, mag-message lang kayo sa akin mga guys. Kung bibigyan ko kayo ng oras para itour ko kayo dito. Ako na bahala mag-tour, basta kayo na bahala yung gastos.
Pwede ah.
Pwede ba yon mga guys?
Pwede.
Ako na bahala. Saan nyo gusto pumunta dito sa Maynila? Kahit saan lupalop dito. Basta sa gastos mga idol, out ako dyan. Medyo wala tayong budget. Pero kung makasahod tayo dito sa kay Lolo Whitey, kahit ilibre ko pa kayo. Ha! Doon ko kayo ipapatira sa ano mga guys. Ah, sa C O D.
Manila Hotel.
Huwag yung Manila Hotel, doon sa C O D, sa City of Dreams. Mga seven star hotel mga idol. Yan. Mag-exit na tayo dito mga guys. Yan, kita nyo po yan signboard na yan oh. N L E X North, Tarlac. N L E X South, Balintawak. Pag dyan po kayo dumaan, dyan sa kabila, pabalik po yan. Balik po yan ng Maynila, Balintawak, Quezon City.
Ang ganda kaya ng view dito mga guys, kasi yung napanood niyo yung ano, yung si ano, si vlogger din. Si ano po, si Sep T V. Palipad siya dito ng drone, ang ganda. Alam mo dito parang ano to, el number eight. Yan po yung ilalim. Diyan po tayo, diyan po tayo. Mag-e-N L E X po tayo mga idol. Yan po, oh, tingnan nyo po. Sus, tinuod yun na dong. Oh, naana ta dire dong. Shoutout sa mga tropa nating mga vlogger na Bisaya dyan. Yan mga guys.
No?
Ano lang to eh, paikot lang to mga guys. Oh, yun. Oh, nandun tayo galing mga guys sa taas kanina. Yan, yan. Dito na tayo ngayon sa baba. Kasi kung nagaling ka sa taas, baba ka. Hindi naman pwede sa taas. Tataas ka pa.
Gago!
Yan. Sana makabalik ulit tayo ng Tarlac. O kaya ano, yung Pangasinan. Maganda idol doon sa Pangasinan. Daming mga magagandang resort din doon. Pumunta kami doon mga guys sa Pangasinan. Ang daming beach na napunta namin. Kaso nung time na yon, wala pa tayong channel. Di pa tayo nagbablog. Yan mga guys, dyan tayo exit sa may Paso de Blas. Sakop pa to mga guys ng ano, North Caloocan. Traffic. Ito ang problema dito mga guys, pag mag-exit ka na dito, traffic na. Yan po yung Pure Gold ng Paso de Blas.
Dati po kasi yan manager ng Pure Gold, di ba, idol? Manager ka ba dati?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Hindi.
Nagtatanong lang.
Tagalinis lang.
Ah, tagalinis na ang alin.
C R.
Grabe naman.
Paso.
Oh, lampaso. Ah, sige. Pala guys, nagtrabaho pala siya sa Pure Gold.
Tagalampaso lang.
Yan, taga-lampaso daw. Ng mga, anong nilalampaso mo doon, idol?
Ah, yung mga bowl.
Mga bowl, grabe naman.
Ah, pinupunas-punasan.
Kala ko, binabrasyon, di nilalampaso.
Sama-sama na yun.
Ah, sama-sama na.
Oo.
Halo-halo na pala yon.
Ah, janitor ba?
Ah, Johnny Boy.
Janitor.
Ah, sige. Anong masasabi mo, idol, sa araw na ito? Diba?
Ah, medyo matraffic.
Medyo ma...
Masama panahon.
Yun. Na, alam nyo mga guys, may channel din po siya.
Mainit.
Kaso nahiya pa siya mga ano, mag-vlog. Kaya nyo mga guys, pag may vlog na po yan, eh, susuportahan natin yan. Mabait na tao po yan mga guys. Galing pong Iwahig yan.
Loko talaga.
<laughs>
Ano talaga? Ano talaga?
Lang mga idol, joke lang.
Okay, okay.
Eh, sabi nila, ang gamot sa mga malulungkot, may mga pinagdadaanan, tawanan mo lang yan mga idol, sigurado yan. Tawanan mo ang iyong problema. Yun sabi nila. Huwag na natin ituloy mga guys, baka mamaya mas lalong matraffic dito pag tayo kumanta.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Ito na tayo, nandito na tayo mga guys. Sa ano na to? Ah, Bagbagin, Valenzuela. Yan, shout out sa mga taga Valenzuela. Shout out kay ano dito, si Mayor, ano ba to? Si yung, ah, yun, mga Gatchalian nga pala mga idol.
S Gatchalian.
Ah, si yung kapatid niya dati, si ano, yung dating mayor dito, si Win, Win Gatchalian. Yan, shout out sa inyo, sir, idol. Talaga yung mga dapat iboboto nating mga kandidato kasi nagtatrabaho talaga. Yan na po yung mayor nila ngayon, si Rex Gatchalian.
May.
Wes, Wes, Wes Gatchalian. Sorry, sorry mga idol ha. Nobody's perfect. Yan, shout out sa'yo, sir. Ah, mga ano natin dito, tingnan nyo mga guys, palabas. Traffic. Puntang ano na to, idol, di ba? Malinta, doon. Pag dire-diretso ka.
Doon, malintay.
Nga doon ba yung Malinta? O yun na, pa, pa, pa-diretso pabalik. Sorry, sorry, oo.
Ah, babalik.
Pag pa-diretso dyan, ano yan, idol?
Ano, ano nga ba? Hindi ko alam. Basta doon Malinta.
Na, doon, mga, doon mga Malinta.
Eh. Opo. Yun na nga mga guys. Nandito na tayo. Nandito na tayo sa loob mga guys. Hindi lang tayo pwede mag-video-video dyan dahil no, bawal. Hintay lang natin yung tawag pag halimbawa naka-prepare na po yung pangarga. At tayo'y paalis na. Ano? Sorry. Kakarga pala. Pag-prepare na. Tsaka tayo atras doon sa may bay kung saan nakalagay yung pangarga nila. Yan mga guys, abang-abang na lang. Mamaya uli. Yan mga guys, ito po yung kakarga namin. Mga ano to? Mga pangbahay. Mga molding. Tsaka yung, yung pinto. Ito guys, magandang klase. Mga mamahalin. Hapyo-hapyo lang tayo dito mga guys. Yan na nga sinasabi ko sa inyo mga guys. Ang init-init kanina, tas ngayon bigla naman umulan. Nagkakarga kami, tagagtak ang pawis namin. Tindi ng sikat ng araw, ang init. Tapos ngayon, tingnan nyo. Umulan. Yan talaga mga guys, maya-maya ano tayo dito. May trangkaso, sipon, dahil sa sobrang init, tapos naulanan. Yan mga guys, akala namin kanina tapos na. Yun lang, yun pala, nagpahabol pa sila ulit. Dalawang resibo pa lang nasa office mga guys, isa lang binigay sa checker ko. Kaya wala, nagkarga pa kami ulit ng ano, fifteen na pinto. Yan na mga guys, at uh, tayo pauwi na. Diyan po tayo nag-pick up mga guys, yan. Yung pangalan na yan. Eh, hindi namin alam kung ita-transfer pa ba, pero wala naman pinadala na budget. So hanggang dito na lang mga guys. Maraming salamat. Bye bye.